Guys, ito yun ang Cabuyao City Hall. Ito yung pinaka-proper ng Cabuyao. Cabuyao City. Kung napapansin nyo kabayan, ayan ay ang Cabuyao. City of Cabuyao. Yan, ganda. Patungo ng Calamba, Laguna yung kabayan, yung sa pinakadulo noon pagkanan mo. Calamba, Laguna. Tapos kung babalik ka naman, patungo ka naman ng Santa Rosa, Biñan, hanggang dadaanan mo yung San Pedro, Tunasan, Muntinlupa, Alabang, pabalik na ng Sucat, Bicutan, Magallanes, Makati. Yan, pabalik ka na ng going to Maynila. Yan. Pero bago ko tapusin ang aking pagbablog, don't forget to subscribe my channel, PD Vlogs. At huwag nyo kalimutan na i-click yung notification para every time na mayroon bago akong upload na video, makita nyo kaagad ito mga kababayan. Ito, narito ako sa Cabuyao ngayon. Cabuyao City.
O, saan ba saan ito? Nagpapapicture. ID.
Sa loob.
Dito.
Oo.
Ay lumapit sa akin na matanda, kabayan, na nagtatanong na kung saan daw dito ang papipicture. Kasi usually dayo lang din ako dito. Pumunta lang ako dito para mag-vlog. So kabayan, kung hindi mabigat sa kalooban nyo, subscribe nyo ako. Kung ito na may mabigat, like and share, okay na kay PD Vlogs. Maraming maraming salamat sa inyo, lalo lalo na doon sa ating mga OFW na mga bayaning buhay around the world, TikToker members at Millennials Group, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa akin. Kumusta po kayo? Sa lahat ng mga passenger ko, kumusta po kayo? Maraming maraming salamat sa pagbibigay nyo sa akin ng suporta. Ang inyong lingkod, PD Vlogs, maraming maraming salamat. Bye-bye. Lord Jesus Christ, I love you.